Magandang araw sa iyo. Nandito na naman tayo para himayin yung mga materyales na pinadala mo. Ang pag-uusapan natin ngayon, isang bagay na napakahalaga sa pamumuno pero minsan hindi masyadong napapansin. Kababaang loob, humility.
Tama?
Kasi madalas, ang nasa isip natin, kailangan ng leader yung, alam mo na, super confident, pero based dito sa mga sources mo, parang may danger pala doon. Kaya ang misyon natin ngayon, alamin bakit nga ba at paano nagiging lakas yung humility, tsaka titingnan natin yung isang model talaga nito, si Jesus. Sige, simulan na natin.
Oo. Sige. Kasi malinaw sa mga source na ito na ang humility, hindi siya weakness. Actually, parang ito yung universal na lunas eh. Lunas laban sa pride o hubris na madalas yun nga sumisira sa mga leader. Titingnan natin yung mga specific examples, tsaka ano yung pwedeng aral para sa'yo.
Sige nga, unahin natin yung sinasabi mong panganib ng overconfidence. Sabi sa isang material, yung pride daw, nagtatago yan sa likod ng kumpiyansa. Bakit daw delikado yan, lalo na sa leaders?
Ah, may binanggit doon si Malcolm Gladwell, di ba?
Oo.
Sabi niya, mas nakakatakot pa raw yung overconfidence kesa sa incompetence.
Talaga? Bakit naman?
Kasi yung incompetence daw, yung kakulangan sa galing, madalas may filter yan sa mga kumpanya, sa organisasyon. Mahuhuli yan habang umaakyat yung tao. Pero yung overconfidence, yun yung parang lason. Yun yung bumubulong sa'yo na ang galing-galing mo. Tama ka lagi. So nagiging sarado ka na sa input ng iba. Masyado mong minamahal yung sarili mong mga ideas.
Ah, parang nagkakaroon ka ng sariling echo chamber. Lahat ng naririnig mo, pabor sa'yo.
Oo, yun nga.
At pag ganun, di mo na makikita yung ibang anggulo. Okay? At ang lunas daw dito, sabi mo nga, humility. Sino yung pinaka-model nito sa sources?
Well, walang iba kundi si Jesus. Malinaw na malinaw. Sa Luke 22, sinabi niya sa mga disciples, "Huwag niyong tularan yung mga leader ng mundo na naghahari-harian." At syempre, yung pinaka-iconic siguro, yung sa John 13, yung paghuhugas niya ng paa.
Ah, oo. Classic servant leadership example.
Exactly. Siya mismo nagsabi, "Kung ako na guro niyo ginawa ko to, dapat gawin niyo rin sa isa't isa." Yan yung standard.
Teka, may isa pang figure na nabanggit na medyo nagulat ako, si Moses.
Oo.
Kasi usually pag wisdom sa Old Testament, si Solomon agad eh. Pero sa Numbers 12.3, may parenthesis pa na si Moses daw yung pinakamapagkumbabang tao sa buong mundo noon.
Interesting detail yun, no? Hindi ko siya agad na-associate sa ganong level ng humility.
Oo nga eh. At may point pa nga dun sa isang source na hindi ba parang mayabang na sinulat niya yun tungkol sa sarili niya?
Oo nga eh, naisip ko rin yun.
Pero ang sabi, baka raw editor's note lang yon, kaya nakaparenthesis. Pero ang point is, ganun siya kahalaga. Yung humility, kahit hindi kasing flashy ng wisdom.
Okay. At kung gaano kahalaga, ganun din kahirap makita sa sarili. Tama. May kwento dun sa isang source, yung mission trip.
Ayaw na aresto sila.
Oo. Tapos yung nagsulat, inutusan siyang linisin yung sobrang duming banyo sa kulungan. Anong unang reaksyon niya?
Pandiri, kahiyaan.
Yun. At doon niya na-realize, hindi lang pala yung dumi ng trabaho yung issue niya, kundi yung sarili niyang pride. Doon siya nag-reflect. Ano, tungkol kay Jesus? Iniwan ng langit, naging tao, sabsaban.
Grabe yung contrast. Biglang nag-shift yung perspective niya. Ginawa niya yung paglilinis tapos may ngiti pa raw sa guard. Reminder yan sa'yo kung gaano ka-subtle ang pride. Akala niya pandidiri lang.
At dito papasok yung isa pang konsepto, yung accidental Phariseeism.
Oo, di sinasadyang pagiging Pariseyo.
Kasi yung mga Pariseyo daw noon, hindi naman sila yung kontrabida agad sa mata ng tao. Sila pa nga yung parang role model, masisigasig sa faith, expert sa scriptures, sinusunod pati maliliit na utos, parang sila yung good guys.
Exactly. At yun mismo yung naging trap nila. Sobrang naging confident sila sa interpretation nila, sa system nila. Kaya nung dumating si Jesus na hindi sakto sa checklist nila ng Mesiyas, hindi nila matanggap. Warning yan para sa'yo. Pwede kang maging respected, naniniwala kang mahal mo si Lord at yung word niya, pero pwede ka pa ring maging overconfidently wrong.
At hindi daw ito yung parang kasalanan na pinili mo. Nagsisimula daw sa blind spot.
Tama, isang hindi napapansing kahinaan.
May quote pa nga ni Dallas Willard doon, yung external success at papuri ng iba, pwedeng i-shift yung focus mo. Imbes na sa Diyos, nasa gawa mo na. Yung ministry para sa Diyos nagiging kapalit ng intimacy kasama ang Diyos. Paano raw malalaman kung nangyayari na to sa atin?
May dalawang warning signs daw na na-observe sa mga religious leaders noon. Una, sobrang preoccupation sa survival.
Survival.
Ng ano?
Ng system nila, ng posisyon, ng power. Yung mapanatili lang yung status quo.
At pangalawa, sobrang pagpapahalaga sa status.
Teka muna, sa yung survival instinct, di ba natural lang yun? Gusto mong protektahan yung organization mo, yung pinaghirapan mo.
Oo, natural siya up to a point, pero nagiging problema raw kapag yung mismong pagpapatuloy ng organisasyon, organizational perpetuity, na yung highest goal, mas mataas pa sa mission mismo.
Nagiging parang zombie non-profit daw. Buhay pa, pero wala nang impact. Mahirap buhayin, mahirap din patayin.
Ah, okay. Gets ko.
Dahil sa takot mag-fail, iniiwasan na yung mga necessary risks na baka kailangan pa nga para mag-thrive talaga. Isa pang symptom, yung busyness.
Yung pagiging abala.
Oo, nagiging sukatan ng importance yung pagiging busy, hindi yung actual impact. Parang hamster wheel lang.
Grabe, naalala ko yung sinabi raw ng Holy Spirit dun sa author, "You don't trust me, that's why you work so hard." Ang bigat nun.
Oo.
Pati yung issue ng walang Sabbath rest. Kasi feeling mo, mas marami kang magagawa in 7 days than God can do in 6. Parang, wow.
Parang sinasabi mo na mas magaling ka pa sa Diyos, di ba? Napaka-subtle ng pride.
Oo nga.
Kaya dito papasok yung positibong konsepto na humbition.
Humbition. Ano yun?
Pinaghalong humility at ambition. Galing daw sa Bell Labs researchers yan originally.
Ah, okay.
Pero binanggit ni Jane Harper ng IBM, sabi niya karamihan daw ng world changers humble. May ambition sila, gusto nila mag-succeed, pero pag nandun na, mapagkumbaba pa rin. Alam nilang hindi lang dahil sa kanila yon. May timing, may tulong ng iba, may grace, at ang ginamit niyang metaphor, yun pa rin, paghuhugas ni Jesus ng paa.
Okay, so pwede pala silang magsama. Ambitious ka pero humble. Maganda yan. Ngayon, punta tayo sa Philippians 2. May apat na postura daw doon ng leadership ni Jesus na dapat tularan. Una, walang status na pag-aari ko.
Tama.
Paano ito iba sa mga status traps na sinabi mo kanina?
Yung status traps, yun yung mga shortcut para itaas ang sarili. Yung una, posisyon, gamitin yung title imbes na character. Dos, asosasyon, name dropping, di ba?
Oo, mahilig yung iba dyan.
Tres, impormasyon, tinatago mo yung alam mo para powerful ka. Pang-apat, exaggeration, pinalalaki mo yung results mo. Panglima, edukasyon, puro titulo yung pinanghahawakan mo. Si Jesus, though being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Hindi siya kumapit dun. Sabi nga ni A.W. Tozer, na binanggit ulit, nakakalungkot daw na parang okay lang yung egotism at self-promotion sa Christian circles.
Ouch. Okay. Pangalawang postura. Walang serbisyo na mababa para sa akin. Dito yung kwento ni Booker T. Washington, yung nagsibak ng kahoy?
Oo, eksakto. May sinabi pa si Elisabeth Elliot, malalaman mo raw kung may servant's heart ka sa reaksyon mo kapag tinrato kang parang servant.
Tama.
Yung mga leader na secure sa identity nila kay Kristo, alam nilang galing sila sa Ama at babalik sa Ama. Tulad ni Jesus bago maghugas ng paa, malaya silang mag-serve kasi wala na silang kailangang i-prove.
Ang ultimate example, yung paghuhugas ng paa. Alam niyang nasa kanya na lahat ng authority, pero ginawa pa rin niya.
Pangatlo, walang sakripisyo na sobra para sa akin. Ito yung naging obedient siya hanggang kamatayan sa krus. Kahiya-hiya yun noon.
Oo.
Paano ito versus sa culture ngayon na parang ang habol ay perks?
Yung perks na special parking, malaking office, sariling CR, madalas reward yan for leadership. Pero may mga tanong sa source para ma-check mo yung perks mo, kailangan ko ba talaga to para maging effective? Legit ba tong reward? Naglalagay ba to ng barrier sa mga tao ko? Pinapalaki ba nito pride ko? Mas mahihirapan ba akong umalis dahil dito?
Mahirap na tanong yung huli.
Oo. Sabi ni C.T. Studd, isa pang missionary, kung si Jesus na Diyos namatay para sa akin, walang sakripisyo ang masyadong malaki para sa Kanya. Yung apat na salita ni Jesus, "Not so with you." Hindi dapat ganon sa inyo.
Malinaw. At pang-apat na postura, walang tagumpay na dahil lamang sa akin.
Mismo si Jesus nagsabi, di ba? "The Son can do nothing by himself. He can only do what he sees his Father doing." John 5:19. Tsaka sa John 5:30, "By myself I can do nothing, for I seek not to please myself, but him who sent me." Grabe. Sabi sa source, God rewards obedience, hindi lang results. So pag walang results, ang humble response, baka may kinalaman ako dito, tapos mag-adjust. At pag may success, ang response, hindi lang dahil sa akin to. To God be the glory, to others the credit. Kahit ikaw pa yung nasa stage.
Oo. Ngayon, dun sa mga practical na pag-aamin, may dalawang phrase daw na critical pero mahirap sabihin. Nagkamali ako, I was wrong, at hindi ko alam. I don't know.
Oo, dito mo makikita yung accidental Pharisee or yung overconfident leader. Bihira umamin ng mali. Laging may excuse, may reason, may sisisihin.
Yung parang adult version ng The Dog Ate My Homework.
Ganon nga. Sabi pa sa source, mas madali pa raw aminin na hindi mo alam lahat.
Which is true naman for everyone.
Oo, kaysa aminin na mali pala yung ilan sa mga sagot na meron ka na. Yung pag-amin na, okay, baka may mga mali sa paniniwala ko ngayon, hindi ko lang alam kung alin. Yun daw yung humility. Yung feeling mo, alam mo na lahat, yun yung delikado.
Nabanggit ulit si Tozer at yung listahan niya ng mga worldly practices na nakikita niya sa leaders.
Oo, yung nag-ungunahan sa pwesto, awaw sa papuri, political ambition, pagpapalaki ng love offerings, egotism, pagsamba sa mayayaman.
Tinawag niyang gawi ng sanlibutan.
At warning niya, hindi pwedeng gamiting excuse yung mabuting layunin para i-justify yung maling methods or attitudes.
Hindi porket lumalago yung ministry mo o dumadami yung likes mo, eh Jesus-like ka na mag-lead. Baka daw power ni Lord yung dumadaloy pero wala na yung approval niya sa'yo dahil sa ugali mo. Masakit yun.
Oo nga. At panghuling example, si Peter. Dati mayabang, overconfident, di ba?
Oo, kahit iwan ka nilang lahat.
Yon. Pero nag-fail siya ng malala, napakumbaba, tapos na-restore. Mula sa experience niya, ano yung payo niya sa ibang leaders?
Sa 1 Peter 5:5-6, nag-quote sa from Proverbs, "God opposes the proud but shows favor to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time."
Ah, so yun yung Humbition in action.
Exactly. Pagpapakumbaba na nagbibigay daan sa grace ni God para siyang magtaas sa'yo sa tamang panahon. Hindi ikaw yung nagpipilit.
Okay. So, after all this discussion, ano yung pinaka-takeaway para sa'yo na nakikinig? Malinaw na yung humility, hindi lang siya nice to have, essential siya, sandata laban sa deception ng overconfidence na pwedeng sumira ng leadership, ng mission, pati ng relationship mo with God.
At nakita natin yung apat na postura from Jesus. Walang status na kinakapitan, walang serbisyong masyadong mababa, handang mag-sacrifice, at hindi inaangkin ang success mag-isa. Plus, yung ability na magsabi ng "mali ako" at "hindi ko alam."
Yung idea ng Humbition, ambition plus humility, malakas na concept yan para pagnilayanan mo. Pwede kang mag-strive for excellence pero remain grounded.
Kaya siguro ito yung final thought para sa iyo. Kung pride is opposed by God and humility invites God's grace, sabi ni Peter, paano kaya magbabago yung approach mo sa challenges at successes kung ang iisipin mo ay hindi, "Paano ako makakakuha ng mas maraming recognition," kundi "Paano ako makakatanggap ng mas maraming grace through humility?"
Magandang tanong yan na baunin mo at pag-isipan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimay ng mga material na ito. Hanggang sa susunod.